Grabe. Susuloy naman to.
Oh, maulan naman ngayon kaya magandang ano, biglang ano yan. Tingnan natin tong ating uh, wow, at least malinis na naman. Ayan, ayan na mga ka-farmer, isang magandang buhay, napakagandang magtrabaho ngayon at nandito na naman tayo. Magpapaano tayo. Sasama ko na po ito sa aking vlog dito. Tayo po ay magpapa-landscape. Eh, landscape pala, hindi. Magpapaano lang. Papatanim lang tayo ng Shh! Huy! Ito, tapong carabao grass. Ayan, parang ano. So carabao grass talaga ang maganda.
Opo.
Kasi sabi ko medyo malilim kasi dito eh.
Opo. Hindi ko nga alam kung uobra doon eh.
Ayan. Bakit? Sobrang lilim.
Sobrang lilim eh. Pero subukan na lang po natin.
Eh, tingnan na lang natin kung ano.
Pero dito si obra dito.
Kung hindi, tataniman ko na lang yan ng mga ano na hindi gaanong ano, o pwede din.
Hindi, dito lang siguro po. Pero pag ano po, ano, sobra din.
Ano na lang ilagay ko dyan yung mga bato-bato na lang ano.
Pwede yung bato-bato. Opo. Simon.
Oh. Ah, gusto niya din na arawan din ng konti.
Opo. Pero niyang maski yung malilim na malilim talaga po.
Oh.
Nabubuhay naman. Kaya lang po pag sobrang na ganyan, hindi na siya, hindi natin masigurado po. Pero dito sigurado yan, dito. Mabuhay.
Oh, naarawan naman eh.
Pero di, mm.
Baka magpa-trim naman ako ng mangga. Ito kasi puputulin din namin tong manggang to.
Mm, mm,
Oo, wala na din naman masyadong ano eh.
bunga.
Oo, hindi, hindi nagbubunga. Bunga niya, alien, yung kulo-kulubot. Eh, sabi ko yung maganda na sana ilagay. Ayan oh. Carabao grass. Mas maganda daw yung carabao grass. Atis ni Tita Ligaya, hindi ko na mailipat oh. Buhay na yan. Giant daw yan. Meron din tayo doon nabili, giant din. So, ayun. Pwede nating ipaputol na pala itong mulberry. Papalitan natin ng uh, mas magandang puno, ano? Tama nga naman, ano? Oh, yes. It's possible. Pwede tayo dito. Kahit nga itong mga ito eh. Bagay may makupa na pala ako dito, may pili pa. So yan, ito pag pinutol natin, pwede nating tusukan din to ng bagong ano.
Ah, pwede natin yan. Ito kasi mulberry, papalitan ko yung variety niya. Kasi tingnan nyo, ang liliit po ng bunga nito. Native to eh. Oo. Meron tayong mabibili, mas magaganda ang bunga, mas malalaki. Balak ko naman doon sa future ano natin, project. Kasi syempre para may mapipitas-pitas din yung mga bisita, di ba? So doon ako magtatanim ng ano, para mga ilang puno ng mulberry, pwede silang mag-mulberry picking din, di ba? So titingnan natin yan. Pero magandang variety na ilalagay natin. Pwede nating i-sacrifice na itong mga ito para magka-araw na. Tapos sa uh, itong mangga, pwede nating i-trim. Ayan, para oh, maswerte ni ate dyan, may madre de cacao pa. Para yung langka natin, magka ano na din, magka buhay. Papalatag ako ng carabao grass. Hindi na rin naman na maasikaso, ano.
Hmm.
Tayo na lang ako. Tsaka magpapatrim din po ako ng ano dito. Sino po pumasok?
Ano lang, pito lang sila.
Ha? Si Junjun nandyan?
Andiyan. Hmm. Pina-layout ng inuukay ko.
Ah, okay.
Wala si Jomar?
Nag, ano, sundo kay Rowan. Eh, iniwan ko na, nine thirty pa pala ang labas. Anong gagawin ko ako <laughs> hanggang nine thirty? Hindi naman naiyak. Yung mga kaklase umiiyak.
Ay, pagyayabang mamaya yun.
Hindi. Maganda kasing sinummer class natin. Medyo nasanay, na condition na eh.
Oo, nasanay na siya, no.
Na ano pa sa teacher, nakayakap sa teacher niya. Baka ako sipsip itong batang ito, marunong ah.
Magyayab, magyayabang mamaya yun.
Oh, may iyak yung iba eh. Ay ako, hinahayaan ko dahil kailangan niyang maging matapang. Lalaki pa naman. Hirap yung binibaby. Ito yung ating mga papatrim din. Oh. Ito, gagrass cutter din po nila yan. Gaganda ito. Kaya lang ito, tingnan niya, dinadaanan <laughs> din ng motor <laughs> sa likod. Wala na tayong magagawa dyan. Yan na yan. Ito, ititrim nila. Ayan. Lilinisin po yan. Uh, anuhin ulit. Kasi ngayon maganda. Hindi ka masyado magdidilig dahil uh, tawag dito. Uh, maulan-ulan naman na. So, ayan. Tapos uh, dito, ang ganda nga, oh, laging basa. Tingnan niyo yung uh, frog grass dito. Hindi na to frog grass eh. Wild grass na ang mga naandyan. <laughs> Tapos, ito yung ating E V A R C. Mukhang, uh, what is happening with you? Basa naman siya. Medyo nag ano-ano ka. Huwag kang aarte-arte ha. Medyo ano, ito ba to? Baka kailangan ng dilig nito. Nilagyan lang nila ng tissue to eh. Kailangan natin diligan.
Tatlo-tatlo na pala ang ano, may magagrass cutter. Oh.
Tingnan tra sir, good morning po.
Kahit every three two months lang makapagpaganyan tayo. Ah, maintain naman kahit papaano. Oh. Nakakuha din ba kayo ng bato doon sa Gabaldon? Naka-order din kayo?
Nag-order na po ako doon. Eh, kay Max Goldie.
Mahal lang shipping kasi.
Hindi ano.
Kailangan nung mapuno yung truck.
Magkano ang ano ng
Mura yung bato, kaya lang ang problema yung trucking, mabigat.
tracking? Sa amin may nagdi-deliver eh.
Kami nagdi-deliver na sa inyo.
Opo, may nagdi-deliver sila. Albuin muna po natin.
Oh, kung ano ang maganda, kung ano ang maganda sa tingin mo.
Para para bumalik na sa dati. Susuri naman to.
Oh, maulan naman ngayon kaya maganda ang ano, biglang ano yan.
Opo. Bumalik natin.
Lumaki na rin ano?
Opo.
Ito talaga mini-maintain. Tapos ayan oh. Mamaya makikita niyo po maganda na dito. At uh, ano na yan. Dami kasi mga laruan ng mga bata din. <laughs> Tapos ito, ang ano kasi nito, maglalatag sila. Kailangan may garden soil talagang ano. Pero ngayon hindi na natin kailangan diligan yan. Uy, ang ganda. Oh, ito, gagrass cut, grass cut na lang yan. Oh, di ba? Hmm. Ganyan lang pala to. Nilalatag lang eh. Garden soil. Ha? Kung saan abutin, maganda. Kung saan abutin. Tapos ito, sinabi ko na kay Bebe, puputulin natin yung uh, ano, uh, mulberry. Puputol na natin yan. Tapos ito, ito, putol na din po. Para makaluwag na yung ibang mga halaman. At uh, yun lang ka ako, makahinga na din. 'Di ba? May pili tayo.
Hmm, ini-eliminate ko na po kasi yung mga halaman, mga fruit bearing trees natin na hindi naman gaanong mulberry, marami pa man naman po tayong makukuha eh. Marami pa tayong makapagkukuha na. Tsaka ibang variety ang kukunin natin. Baka mapunta ako kay uh, tita. Namatay kasi yung galing Bicol eh. Hindi ko namin naitanim yun. Napabayaan. Yung pinagpuputol nila nung ginawa yung uh, lamesa, ay ano, yung kubo doon sa ano, yung Rosel tsaka yung Hansel. Kay tita sa Palayan, baka this week makasilip po ako, makapunta. At uh, ayun, makakuha tayo ng uh, mulberry doon na yung malalaki ang bunga. Hmm. At least uh, ano na natin, para pagpasok uh, ng mga sasakyan dito, nakita nila, uy, ganda ah. 'Di ba? Para tayong under construction lagi, itsura ng bahay. <laughs> At least dito medyo maganda-ganda na. Hmm. Di ko alam yung mga orchids natin kung mabubuhay ba ito, okay ba ito dyan sa lilim na masyadong malilim. Kasi tingnan nyo oh, nag uh, ano siya, nag uh, dilaw. Di ko po alam kung what causes. Oh. Pero yung iba naman, okay. Ah, okay. Wala siyang ano. Kailangan niya ng kapitan dito. Ay, ito banda naman pala. Banda. Ito ang namamatay. Ay, ito okay naman ah. Nag-aaral pa tayo mag-orchids. Makukuha din natin yan. Ito nga oh. Kaya lang, hindi natin alam kung ano ang pwedeng ilagay dito na gusto ay naaarawan talaga. Kasi karamihan po ng orchids talaga ayaw ng araw. Ayun, no? Aaliwalas na naman sa atin yan. Ito nga, kailangan din pong matrim. Masyado nang tumataas, oh. Kailangan maputol yung dulo ng mga yan, ah. Ating uh, African talisay. Yabang, eh.
Ay, natatabunan, nabubulok ng gusali.
Hmm.
Eh, yung mga
Hmm. Ganda ng katawan nito. Choy choy to, choy choy. Oo, wala kang sleeper.
Baba.
Oh.
Baba. Baba. Baba.
Hmm. Sa mga gusto pong magpa-landscape, Sydney Online Business lang ang inyong i-type. Facebook page. Hmm. Mura na, maganda pa. <laughs>
Hindi.
Dapat talaga medyo ano ng kaunti, sagad ang uh, pagkaka-grass cutter. Ayan. Ika natin tong ating uh, wow, at least malinis na naman. Hmm. Ayos. Yan. Bilis nila. So ayan yung carabao grass, tingnan natin. Mga orchids pa tayong darating ngayon. <laughs> Yun, ganda na. Wow. Konting ulan.
Ay, malinis yung dumper ano. Oh, di natin na talaga pagulong, nakalimutan.
Ganda.
Kalimutan. Okay na sana din yung lumabas yung paghaw ang ano, yung sa truck, hindi pababa yun. Pwede na yung pa yun. Tulak-tulak lang sana.
Pati pala dito inaabot oh. Ito, puputulin na natin tong mulberry.
Pilit? Pagkulang yung lupa. Hindi, diligan na, diligan. Mamaya.
Kailangan pa ba diligan to?
Opo.
Na?
Kailangan pa.
Baka uulan naman. <laughs> Hindi, may host naman tayo.
Yabang bago lang po.
Oo, tsaka maganda naman ngayon.
Hmm.
Hindi na ganun kainit.
Opo.
Dito na lang kaya ng po ako.
Alin?
Pag kinulang yung lupa, kako,
Parang kulang lupa eh.
Ah, oo.
salapsapin mo na lang
Oh.
yung maganda.
Ah, kinulang pa rin.
Opo, kulang pala.
Kailangan talaga medyo parang lulubog siya, no?
Opo, dapat mga matabunan po.
Ganyan oh.
Ah, matatabunan.
Diyan, diyan po kakapit yan eh. Pero pag ganyan ang maulan, saka malagkit naman yung lupa, okay lang kahit manipis lang.
Oo. Kinapo sa lupa. Garden soil.
Ay, importante dyan nila sa naaarawan. Yan o, importante dyan, tabi.
Hmm. Susunod naman natin ito. <laughs> Para maganda. Unti-untiin lang. Diba? Ito. Pwede rin nating ipaano to. Ito nga, ah, pag naubos-ubos na po yung mga ano natin, mga kahoy natin at uh, ano, maghahanapan ko kung anong pwedeng gawin dito na uh, pwede rin nating stockan to ng mga kung ano-ano para yung garahe ma-free. Oh, diba? Ganda na ng linis na naman. Chat ko si ano na eh, kung magkano no. Na, pati pala dito kasama. Galing din nila mga farmer. Ayan, pati dito. Tinira nila yan. Tapos sa uh, ayun, nagdilig na. Diniligan pa rin nila kahit umulan na po. Ayan o, linis na. Kaganda. Ayan. Oh. Galing.
Maintenance, three thousand lang po yung siningil nila. Ito inabot ng three thousand seven hundred. Pero tingnan nyo naman, ang ganda naman ng kinalabasan, oh. Sabi ko nga, pag naputol na po itong mga, mga mulberry na yan, at uh, ano, titira natin Madre de Agua, matitira yung alangka, pili, and uh, makopa. Ito acerola cherry to eh. Pero hindi naman pala masarap yung acerola cherry. Pwede rin nating uh, patayin na yan. Pwede din tayo magpa ganito. Para magandang tingnan, ano? Ang ganda eh. Di ba? Hmm. Tapos ito, ah, wala na rin yan. Sinabihan ko na si Kongkong. Ayan, ayan, ayan. Tanggal lahat yan. Ah, pwede nating tabihan dito ng uh, actually, mangga, mangga pala, no? Pwede na pala nating lagay dito yung manggang isa. Oo, pwede, pwede. Pwede natin ilagay. Ito, may mangga na dito. Masyadong malilim na din eh. Oh. Laki na eh. Ganda, no? Biglang nag-iba itsura.
Gumanda na. Lalo na pag may orchids yan, sir.
Lalagay ko na lang. Maglalagay na lang ako ng ano dyan, yung mga paso na malalaki ko dyan. Tapos lalagyan ko yung parang gabi na malalaking dahon.
Oo. Ay, opo.
Ah, ilan-ilan. Ganda na, ano?
Tapos kung gusto niyo, pwede din kayo magsabit doon ng mga pwede po yun.
Oo, magsasabit pa ako.
Maganda talaga yun. Pag napuno ng orchids po.
Oo.
Kaya mga ganun dako, maganda din yun. Ilalagay dyan.
Mm-mm.
Eh. Hindi yung masilan eh.
Laki ng ginanda, Papa Yam, ah. <laughs> Sabi ko nga ito, puputulin ko na ito mulberry. Ito din, puputulin na rin. Pwede na natin, uh, ito, puputol na rin natin tong manggang ito. Sabi ko na kay Puro yan eh. Pagka naputol na yan, pwede pa natin, uh, di ba? Ganito, three seven lang. Kaysa tayong gagawa. <laughs> Di ba? Magkano lang yung ano, one hundred per square meter yung damo. Tapos yung labor nila, yun lang. Tapos yung one hundred per sako na ano, mura na. At least, tamang-tama daw, walang mga trabaho ito. Timing na timing.
Ah, ma mahusay na.
Ayan na, lumakas na yung ulan mga ka-farmer. At ayan, ang ganda na, linis na. Wow! <laughs> Oo, three thousand lang ang labor niyan. Di ayos na. Na, na after three months naman, at least medyo na re-reset yung ating uh, garden, di ba? Hmm. Ay, so ayan na, bumuhos yung malakas na ulan mga ka-farmer. At uh, checkin natin. Oh, di ba? Ito, kinalbo na nila kasi mag-aano naman daw po yan. Hmm. Maganda ngayon kasi hindi na magdidilig. May mga manok tayo sa kabila, nakarating dito. Ayan oh. Maganda sa kanila. Tingnan nyo, ang galing ng pagkakagrass cutter. Akala mo talagang dikit talaga yung pagkakaputol. Tapos yung, pati yung mga damo dito, ayan, tinanggal din po kanina nila. Yung mga nasa gilid ng bato sa bagay, mabilis lang pong lasunin yon. Ayan oh. So, ayun. Tapos, uh, wala pa pala yung orchids ko, hindi pa pala naipapadala. Ay! Meron po kasi ako mga strap van, strap vandas na in order. Ah, uh, kung baga, dito ko naman ilalagay. Ang ganda ng atin, no? Talaga naman. Ang ganda na po. Kaya lang dito, tingnan nyo, pagpasok nyo dito, ayan, di ba? Wow, di ba? Ganda na. Ito naman. Kaya ito naman ang isusunod natin. Papaputol na natin kay Kongkong. Ito, oh, puputulan natin yan. Babawas tayo ng uh, sanga. Siguro malaking sanga na din itong, baka itong dalawang sangang to, papaputol natin. Ito, tsaka yan. Puputulin na natin yan. Nasaan bang maraming bunga? Ito ang maraming bunga eh. So yun, tsaka ito, putulin na natin. Kasi sa mga sasakyan pong pumapasok, nakaka, ano, nakaka, ayan oh, tumatama. Pag nalinis na yan, pwede na natin lapagan din uli ng papati, papa, eh, ano din natin to, mga farmer, ipapa, ano din natin. At the same time, yung mga orchids natin na kailangan din ng konting eh, araw na morning uh, sunlight, eh makukuha niya gawa ng mawawala na po itong mga ito.
Miyazaki lalagay natin dito. Pwedeng pwede. Katabi ni Mabolo. Ayan. Dito, hindi po pumapasok ang tubig. Ayan. Meron pala akong mga, nasaan na yon? Yung aking mga in-order na pinagtatabi na naman ni Bebe. Kakabit ko yun eh. Oh, ayun po. Kaya lang, yung aking orchids na nilagay ay, why? Naninilaw mga ka-farmer ah. Eh, hindi ko po alam kung ano ang uh, ano yan. Baka medyo na-disturb lang. Pero ito ang ganda oh. Hmm. Hmm. <laughs> Galing, galing. Carabao grass po ito ah, hindi frog grass. Kasi tinanong ko kay Sydney, ano ba ang maganda ka ako? Sabi niya, sir, Carabao. Sabi ko, hindi masyadong naiinitan. Yung nasisilip lang ng araw, pero hindi siya full sun. Medyo malilim ka ako. Sabi niya, sir, Carabao grass na ang ilagay mo. Malay natin, ito maayos pa natin, di ba? Ito na lang. Hindi ko alam kung anong gagawin dito. Pero tapusin lang muna natin yung mga projects. Kasi yung mga kahoy, ayan kay Nanay Christy pala, ayan. Nay, huwag kayong mag-alala at uh, sisingit natin kasi sasabay ko rin yung sa inyo. Gagawa rin kami ng mga lamesa, di ba? So maganda niyan, mapatuyo natin ang maigi din. Yan yung ano. Kaya lang sabla yung mga sukat nito. Wala eh. Hindi, walang malasakit yung nagputol niyan. Kaya lang ayoko na. Uh, pero kung sila ang nagputol niyan, gagandahan nila yung putol, di ba? So ganun talaga. Ah, uh, kasi alam nila naisahan ko sila eh. Pero ayun, tinira din naman nila ako sa pagtitistis. Hindi pa nila inayos. Ganun talaga mga ka-farmer. Ah, magkano din ako dun ah. So ayos lang. Yan talaga ang buhay. So ayun po mga ka-farmer, tapos na tayo. At happy happy birthday pala kay Kenneth Sanchez. Ayan, pasensya na brother, na busy ako, nakalimutan ko at nagpapabati ka pala. Ayan, belated happy birthday Kenneth Sanchez ng Amerika. Ayan, sugid nating taga-subaybay. So ayan, ang kinaganda po dito, napakarami ng uh, shade. Kaya lang, kailangan na po natin putulin talaga kasi ang pinakamaganda dito sa African Talisay, tatlo lang talaga ang, tatlong ganun lang. Hindi ka na mag ano. Kaya lang, ang dami pa nga namin na puputulin pa dito.
Tapos maganda ngayon, walang higad. At uh, ang ganda ng shade mga ka-farmer. So yan, marami pong salamat at magandang buhay. See you tomorrow. Sana makapasyal ako ng palayan. <laughs>